Yun! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Medyo na-delay ang ating flight, kaya konting video muna tayo. Ang ating i-discuss ngayong araw naman na to ay yung tinatawag na competition. No? Di ba mga kabisyo, naalala ninyo sa uh, three C's ng ating marketing, mayroong customer, company, at yung competition, yung mga competitors. Ibig sabihin, kasama yan para mapag-aralan natin, maintindihan natin, para tayo ay makabenta. O, bakit ba mahalagang pag-aralan ang competition o yung mga competitors na sinasabi natin? Mga kabisyo, kinakailangan maintindihan natin yung galawan, no, ng ating mga kakompetensya sa pagnenegosyo. Ano ibig sabihin ng kakompetensya? Nakakatakot naman yan, Dok, para naman kami nag-aaway-away. Hindi ho, mga kabisyo. Walang personalan dito. Sa halip ay trabaho lang. No? Ibig sabihin, pera-pera, una-unahan lang makakuha ng clients, customers. Wala namang ibig sabihin na gusto nating maisumpa o matumba, masira ang buhay ng ibang tao. Pero pinag-aaralan natin ang competition, ang competitors, kasi nga, di nga sa galawan natin, ibig sabihin, ano bang nangyayari sila sa kanila? Kamusta sila? Ba- bakit sila nakakabenta at paano sila nakakabenta? Meron ba sila mga process, procedures na ginagawa na dapat sana maintindihan din natin at hindi naman sa kokopyahin natin, dapat maka-innovate lang tayo, no? Makagawa tayo ng mas magagandang mga procedures, strategy. Para ngayon, eh, maging, maging competitive din tayo. Ibig sabihin, kaya nating labanan o kaya nating uh, talunin, talunin, no? O kasi yan ang kailangan natin gawin, gawin sa competition natin, no? Malaman ang nangyayari, malaman ang kabuuang market, no? Kaya natin inaalam ang competition. Kasi malalaman natin, meron ba bang space dyan sa market? Meron pa bang posibleng mabentahan? Meron pa bang posibleng mag-avail ng product natin? At kung maaral natin ang competition, malalaman natin yan. Kasi baka naman maliit lang pala yung market, nasa-serve na pala ng competitors na posible nating kalaban sa negosyo. Eh mangyari, maghahati kayo kung sakali may mabebentahan ka siya, nagbebenta pa rin siya. Eh tapos maliit lang pala yung market, anong mangyayari? Parehas kayong mahihirapan sa pagnenegosyo. Ano pa? Guys, ito ay healthy competition. Inaalam natin to para ang makikinabang talaga dito ay mga consumers, mga customers. Ibig sabihin, May ginagawa silang best yung competitor, eh na-improve pa natin. So, tapos sila, mag-improve sila ulit. Tapos tayo, improve na naman. Anong mangyari? Ang nakikinabang, yung market, yung customers. Kaya healthy yan para sa ating lahat, lalo sa ekonomiya o sa ikabubuti ng ating community. O ano pa ba, bakit kaya kailangan pag-aralan? Mga kabisyo, ako, pwede nga tayo magkaroon pa ng asosasyon, partnership din. Hindi naman sa competition na pag-aaway, sa halip partnership pa sa ating mga competitors. Ano mangyari? Kaya may asosasyon tayo ng mga parehas ng mga tayo yung pare-parehas na company. Bakit? Kasi baka may number tayo, may strength tayo in numbers, magkakaroon tayo ng mga ordinances o batas sa ating gobyerno, tutulungan tayo ng ating gobyerno. Kaya maganda rin yan. Hindi naman ibig sabihin eh, kakompetensya mo na siya, eh kalaban mo na siya. Hangad pa rin natin yung ikabubuti ng bawat isa sa atin. Mga kabisyo, may dalawang klaseng competitors, direct tsaka indirect competitors. Yung direct, kaparehas mo siya ng produkto, parehas na parehas kayo ng binebenta, kaya tinatawag na direct. Kaya talaga yung kalaban mo, no? Parehas kayo ng binebenta, ng serbisyo, ng produkto. Yung indirect naman, ito yung posibleng pampalit sa produkto mo. Ibig sabihin, eh, mga produkto kang ibebenta, no? Hindi yan yung original na hinahanap nila, ibang klase pala sana or ibang, ibang produkto, ibang serbisyo na, kunyari, ah, merienda, no? Parehas sopas, eh, ang gusto niya merienda, so itinitinda mo, spaghetti, yan, indirect yan. Pero parehas kayong merienda, no? Anong ibig sabihin? Kailangan din natin malaman yung direct tsaka indirect competitors kasi sa market natin, posibleng yung, yung diretso o direct na consumers ang bebentahan natin or yung mga possible prospects, possible na market pa. Ibig sabihin, yung mga indirect buyers, pwede rin yan. Hindi man diretsuhan ito ang produkto, no? Gusto niya, hinahanap niya. Eh, pero nag-offer tayo at na-meet pa rin yung kanyang satisfaction na gusto, eh, expectation, pwede natin ibenta. Mga kabisyo, mahalagang makita ang ating mga competitors para sa mas malago pang pagnenegosyo. Isang produktibong araw sa ating lahat. Ha? God bless!